Hi, kumusta na? Welcome back sa channel. Napapagod ka na ba sa kakaprove ng sarili mo sa ibang tao? Maging sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo, at sa social media. Pero ang totoo, hindi mo kailangan patunayan ang sarili mo sa lahat ng tao. Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit hindi mo kailangan gawin iyon. At bakit mas okay kung mabuhay ka para sa sarili mo, hindi para sa expectations ng ibang tao. Kung ready ka na, pero hindi ka pa nakasubscribe, pakihit mo na yung subscribe button. Paki-like and share mo na rin ang video. Salamat! Reason number 1, you are already enough. Hindi mo kailangan ng bigating degree, ng bagong kotse, ng six-figure job, o thousands of followers para maging valuable at para masabing worth it ka. Baka kasi lumaki ka na sobrang daming pressure. Sinasabihan, kailangan top 1 ka sa klase, si ate mo noon, honor student. Kailangan maging successful ang karir mo, dapat maging doktor or abogado ka. Kailangan yumaman ka rin. Pero kahit simpleng tao ka, may worth ka. Hindi mo kailangan na laging maging somebody para lang maging mahalaga. Hindi mo kailangan maging honor student para lang mahalin o respetuhin ka. Hindi ka rin obligadong ulitin yung path na ginawa ng iba. Ikaw mismo, sapat ka na. Kahit hindi ikaw yung the best, same pa rin ang halaga mo kahit ikaw ay average. Reason number 2, validation is a trap. Validation becomes a trap kapag yung worth o halaga ng pagkatao mo ay nakadepende sa approval ng iba. Sa mga kapamilya, sa mga kaibigan, sa mga katrabaho, o kahit na nga sa mga strangers online. You begin shaping your life base sa kung anong gusto ng ibang tao at hindi base sa kung ano talaga ang gusto mong maging. Minsan nga, ginagawa mo na yung mga bagay, hindi dahil sa gusto mo, kundi dahil gusto mo lang mapabilib yung ibang tao. Nakapasa ka sa isang mahirap na board exam. Nag-post ka sa social media, puro congrats at job well done. Pero after one week, tahimik ulit. So you feel like kailangan mo na namang may gawin at i-post para mapansin. Or kung isa kang artista o content creator, isang video mo nag-viral, tapos yung sumunod, flop. Biglang anxious ka. It never ends. Kung laging validation ng ibang tao ang basihan ng self-worth mo, hindi ka talaga magiging kontento.
Reason number 3, not everyone will like you. Here's the truth. Kahit anong gawin mo, may mga taong hindi ka pa rin magugustuhan. And that's not your fault, it's just part of being human. Kapag naging successful ka, may magsasabi pa rin ng suplado na, porket sikat na, di na kami kilala. Kapag pumalpak ka, sasabihin naman, sabi ko na nga ba, walang mangyayari dyan, ambisyoso kasi. So, kung lagi mong isinasabuhay ang opinyon ng ibang tao, wala kang mapapala. Kasi sa dulo, you can never please everyone. Maraming Pilipino ang pressured to prioritize pakikisama over personal boundaries. Pero you're not meant to be everyone's favorite. You're meant to be yourself. So bakit ka mapapagod para sa mga taong gusto lang ang ibang version mo? Reason number 4, there are life delays. Marami sa mga Pilipino na nasa edad 30s or 40s ay single pa rin, nangungupahan at financially tumutulong sa pamilya. Habang ang mga kaedaran ay meron ng sariling mga pamilya at sariling bahay. Uulan ng mga tanong, ang tanda mo na, wala ka pa ring asawa? Ba't ganyan pa rin ang buhay mo? Ang Filipino timeline of success ay mahigpit. Dapat pagka-graduate, trabaho, tapos sariling bahay, marriage, tapos mga anak. Kapag hindi mo ito agad nasundan, delayed ka na or behind ka na sa mata ng mga tao. Hindi mo kailangan laging sumabay sa timeline ng ibang tao. Dahil sa buhay natin, not everyone walks the same road or at the same pace. Your journey is hard, not worthless. Mas masarap at payapa ang buhay kapag hindi mo iniisip ang judgment ng iba. Ang worth mo ay hindi batay sa kung anong meron ka ngayon, kundi sa kung anong mararating mo sa buhay. Reason number 5, the right people will see you. Yung mga taong totoo para sa'yo, ang mga friends, pamilya, partner o asawa, hindi mo kailangan i-convince. Kasi sila mismo, nakikita nila kung sino ka at kung anong worth mo. Hindi mo kailangan mag-explain. Hindi mo na rin kailangan tumambling pa para bumilib sila sa'yo. They see you, they respect you, they accept you. And that's more than enough. Ang tunay mong kaibigan, kahit ilang buwan kayong hindi mag-usap, nandyan pa rin. Yung partner o asawa na totoo sa'yo, hindi ka pinipilit maging perfect version ng sarili mo. Yung boss sa trabaho na totoong magaling, nakikita yung effort mo kahit tahimik ka lang sa team. Sa mga tamang tao, hindi mo kailangang umarte o magpanggap.
Reason number 6, financial boundaries are important. Kapag may pera ka raw, dapat alam ng lahat at dapat lahat makinabang. Kapag na-promote ka sa trabaho, nagsimula ng maliit na negosyo o nagkapera ng medyo malaki. Pero sa halip na ipagyabang mo sa iba, mas minabuti mong ilihim ito. Sa oras na may makaalam ng itinatago mo, ang maririnig mo, "Bakit hindi mo sinasabi? Madamot ka na. Umasenso ka na pala, tinatago mo pa." Sa Pinoy communities, lalo na pagdating sa extended family, pati nga kapitbahay lang, feeling nila, entitled sila lahat sa lahat ng makuha mong financial blessings. At kapag wala sila nakuhang share galing sa'yo, ikaw na ngayon ay madamot, mayabang, or nagbago na. Tandaan mo, ang mga financial boundaries ay hindi pagiging selfish. Ito ay wise decisions. Pagdating sa perang pinaghirapan mo, lahat ng gagawin ay desisyon mo. Also, being generous is a choice, not an obligation. Reason number 7. It's not your obligation to share everything. Sa panahon ng social media, parang ang expectation, pag hindi mo pinakita, hindi totoo. Kailangan lagi may resibo. Nakatravel ka, post. Nagka-achievement ka, post. May jowa ka na, post. Nag-break kayo, post. Pero ang totoo, privacy is power. Hindi mo kailangan patunayan na masaya ka, na successful ka, na may love life ka, or naka-move on ka na. You're allowed na magkaroon ng isang private life. Because the truth is, kahit sa personal at malayo sa social media, hindi lahat kayang makaintindi. Hindi lahat kayang itago ang mga bagay na dapat pribado lamang para sa'yo. Mas maganda if you live your best life quietly and choose your privacy over unwanted attentions. Reason number 8. It's not wrong to chase your own dreams. Sa kulturang Pilipino, kung saan pinupuri at ginagantimpalaan ang pagiging masunurin, ang pagpili at pagsunod sa sarili mong plano at mga pangarap sa buhay ay maaaring maging dahilan para questionin ka ng mga tao sa paligid mo. Pinili mo ang isang kursong pangarap mo, maaaring sa arts, sa business, o kahit isang di tradisyonal na trabaho tulad ng pagiging content creator. Pero iginigiit ng pamilya mo, sayang ang talino mo. Wala kang mararating dyan.
Para sa maraming Filipino parents, ang sukatan ng tagumpay ay depende sa posisyon mo sa trabaho, laki ng sahod, o kung magkano ang naiaambag mo pabalik sa pamilya. Kapag hindi mo nasunod ito, parang ikaw ay failure na. Kahit na masaya ka naman sa kung anong meron ka at ginagawa mo. Pero tandaan mo, hindi ka mali dahil iba ang mga pangarap mo kesa sa gusto nila. Hindi ka makasarili dahil inuuna mo ang mga plano at pangarap mo sa buhay. Tuloy ka lang, maiintindihan ka din nila balang araw. O baka naman hindi. Pero hindi mo kailangan paliitin ang sarili mong pangarap para lang magkasya sa outdated at limited nilang expectations. Reason number 9. Some people will never be satisfied. Kahit anong prove ang gawin mo. Mula sa family expectations at mga paghahambing sa social media, madalas nabubuhay ang mga Pilipino sa tahimik ngunit matinding pressure na magtagumpay at maging impressive sa paningin ng iba. Pero anong mangyayari kapag sa kabila ng lahat ng sakripisyo mo, lahat ng pagod at paghihirap, hindi pa rin ito sapat para sa ilang tao? Mahigit 10 years kang OFW, buwan-buwan ang padala mo ng sustento, nagpagawa ng bahay, pati mga kapatid mo pinag-aaral mo. Lahat ibinigay mo, walang tira para sa sarili mo. Umuwi ka na at expected mo ay warm welcome para sa'yo. Pero ang narinig mo, yan lang ba ang naiuwi mo? Yung anak ni ganito, may negosyo na, eh ikaw? Bigla mo na-realize, kulang pa pala ang sacrifices mo. Kulang pa pala ang worth mo. Masakit yan. Kasi akala mo, ang pagsasakripisyo sa ibang bansa para sa pamilya ay sure way to earn their full respect. May mga tao talagang hindi marunong makontento, no matter what you prove. So stop proving and start living. Reason number 10. Financial instability can happen. Wala ka pang ipon, wala ka pang trabaho, hindi ibig sabihin na wala kang silbi. Isang fresh graduate na hindi agad makakuha ng trabaho. Mahirap ang kompetisyon sa ngayon. May maririnig kang, "Ganyan ka pa rin? Wala ka pa rin trabaho?" Or worse, isang OFW na umuwi dahil nawala rin ng trabaho at ngayon ay kasalukuyan nag-struggle financially. Sasabihang, "Sayang ang abroad mo. Ano nangyari sa kinita mo?"
Sa ating society na ang success ay nakakabit sa laki ng kinikita, ang mga taong hindi financially stable ay hindi pinapahalagahan. Madalas hinuhusgahan pa. Hindi dahil sa hindi ka kumikita ng malaki ngayon ay wala ka ng kwenta. Ang dignity mo ay hindi base sa laki ng numbers sa iyong payslip. Remember, struggle is temporary, but your value is not. So kung pagod ka ng patunayan ang sarili mo sa lahat, okay lang. Pahinga ka. Bitawan mo yung need na lagi magpaliwanag at lagi magpakitang gilas. Dahil ang tunay na freedom, yung hindi mo na kailangan patunayan ang sarili mo. You just live, you grow, you enjoy life on your own terms. Kung nakarelate ka sa video, share mo naman sa taong kailangan ding mapanood ito. Don't forget to like and subscribe. Salamat and I will see you next time.